Maaga pa lang nung nagsimula kami maghanda. Kung mapapansin nyo, wala pang gaanong sikat yung araw. Kasi siguro sa mga oras na to, alas 5 pa lang. Ngayon, pupunta kami kung saan nagngangalakal si Kuya Toto at si Kuya Kambal.
Hindi pa sumisikat ang araw, gumigising na si Kuya Toto at Kuya Kambal sa paghahanda sa kanilang pangangalakal sa Tondo, Manila. Mula sa kanila, nilalakad nila ang layong 950 metro o mahigit kumulang 1 kilometro para makapunta sa kanilang destinasyon, ang Pacheco, Tondo, Manila. Mahigit 12 minuto rin sila naglalakad. Ginagawa nila ito araw-araw para kung ano man ang kikitain nila, gagamitin nila ito bilang pambili ng kanilang pananghalian.
Ako po si Gaspar Cama. Edad ko po ay 20, ay 44. March 1970 ako pinanganak. Trabaho ko po ay namamasura sa umaga. Pagdating naman sa tanghali, nagmomotor po ako.
Ako si Rowena Cama na 39 gulang na. 39 na po ako.
Ako ay asawa ni Gaspar Cama. May anak po kami na 5. Yung trabaho po namin, nagbabasura sa umaga, tapos sa tanghali, nag-handicraft ako.
Sila ang mag-asawang Gaspar at Rowena Cama. Ang isa ay namamasura sa umaga at namamasada naman ng tricycle sa hapon. Ang isa naman ay gumagawa ng handicraft para makatulong sa pang-araw-araw na gastusin ng pamilya. Ito ang mga paraan na ginagawa nilang mag-asawa para maitaguyod ang kanilang pamilya sa kung anumang sitwasyon meron sila. Bago sila nagkakilala, hindi pamamasura, pamamasada ng tricycle, at paggawa ng handicraft ang pangunahing hanap buhay nilang dalawa. Si Kuya Gaspar, alias Kuya Kambal, ay nagtatanim ng palay at naggagapas nito sa kanilang probinsya sa Aklan. Habang si Ate Rowena naman ay namamasukan bilang isang katulong. Pero nang napunta sila sa Tondo, Manila, wala na silang ibang nagawa kundi pasukin ang pangangalakal dahil iyon lamang ang pangunahing panghanap buhay ng mga taong naninirahan doon. Lalong-lalo na sa tulad nilang mga kapuspalad.
Ang pangangalakal ang pangunahing hanap buhay sa lugar na napuntahan namin sa Tondo, Manila. Kung tutuusin, matatawag na nga itong isang kultura sapagkat maraming henerasyon na rin ang nagdaan na tumatangkilik sa ganong uri ng pamumuhay dahil sa kahirapan.
Anak, gumagawa na ako ng ganito. Kahit maliit ang kita. Kaya ngayon, ganun pa rin. Kasi marami kaming anak. Kasi ako talaga, ayoko ng ano eh. Kasi nakilala ko asawa ko, basurero talaga. Hindi ko alam na ganyan siya. Ganyan ang hanap buhay niya.
Kapag namamasura ako, kumikita naman ako ng ano, paano, 300. Hindi pare-pareho, minsan 200. Yun ang binibili namin pag tanghalian, sa baon nila, diba? Yung sobra.
Sapat na po ba yung kinikita niyo na yun?
Kulang pa.
Kulang pa po.
Kaya nga nagmotor pa ako sa pagdating ng ano, tanghali.
Eh, hindi ko alam na ano, basurero pala. Yun, tinuloy-tuloy ko na lang. Pinanindigan namin. Kahit ganyan siya. Mabait naman. Kahit basurero lang siya. Pinanindigan naman niya na buhayin kami. Hanggat nagkaanak kami, tinaguyod kami sa pagbabasura lang.
Tay na ano, pumasok po ba sa isip niyo na ano, mag-iba po ng hanapbuhay?
Eh, naisip ko rin yun kaya lang wala man akong ibang mapapasukan kasi hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Ito lang ang alam kong hanap buhay, yung pamamasura at saka yung pagmumotor.
Ang hirap. Hindi kaya ng papa nila. Kasi nagbabasura lang na ah. Tapos hanggang tanghalian lang yung kinikita. Siyempre, hanapin pa namin yung hapunan. Yun, nag-i-extra siya, namamasada nga siya. Nagmumotor siya para naman hapunan tsaka baon bukas. Kaso nagkapos pa rin. Kulang talaga. Hindi naman pwedeng umasa kami sa magulang namin kasi ayoko umasa. Kasi marami din kami magkakapatid. Ang magulang ko walang-wala din. Yung magulang niya ganun din, basurero rin pala. Kaya ano, sabi ko panindigan na lang namin. Hanggang ano, nakayanan naman namin hanggang high school. Kaso lang, nung mag-college na sila, nahirapan talaga ako. Yung hanggang kumuha na kami ng sponsor ng panganay ko, iniloko din naman kami. Parang nadala ba ako na humanap kami ng sponsor tapos gano'n na naman mangyari. Na yung mga school supply na kailangan ng anak ko, nailabas nang hindi namin alam.
Hmm.
Tsaka yung allowance na na-release nang hindi namin natatanggap. Dapat tapos na siya kung di kami niloko.
Hanggang ano po yung natapos niyo, high school? Graduate po kayo ng high school?
First year lang, di pa kami hindi pa nakatapos.
First year. Ah.
9 po.
So, ang aim niyo po ngayon, patapusin yung mga anak niyo?
Oo.
Ay, ito yung ano nila, bunso.
Bunso.
Kaway ka, Bili. Kaway ka, hello. <laughs>
Sa unang araw ng pagpunta namin sa kanila, sinamahan lang namin si Kuya Toto at si Kuya Kambal sa pangangalakal.
Preview. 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 Preview.
Sa gawing ito, makikita nyo ang kariton na ginagamit nila. Hindi ito kasing laki ng pangkaraniwang kariton na alam nating lahat. Kuya Toto, para saan po itong mga to? Yung mga sako-sako po.
Binibenta namin. Kalakal yan.
Ah, ito na po yung kumbaga lagayan niyo ng kalakal. Dito po,
Preview.
pinaghihiwa-hiwalay niyo.
Tapos binibenta namin. Ipon lang namin yan. Mamaya namin i-recycle.
Ano po yung mas marami yung nakukuha sa pangongolekta niyo po ng basura?
Itong
Bot?
bote at saka cup, lata ganun.
Sa hapon naman, sinamahan namin si Kuya Kambal sa pamamasada niya ng tricycle.
Pero sabi ni Mayor Joe dyan, sa rin.
Sa pangalawang araw ng pagsama namin sa pangangalakal nila Kuya Toto at Kuya Kambal, napagdesisyonan ng aming grupo na subukin ang trabaho nila.
Yomi! Yomi! Yomi!
Sa pangalawang araw ng pagsama namin sa pangangalakal nila Kuya Toto at Kuya Kambal, napagdesisyonan ng aming grupo na subukin ang trabaho nila.
Yomi! Yomi! Yomi!
Preview.
Oh, ano laman na ito? Nakakapagod pero sulit.
Ngayon, di hamak na mas mabigat na siya kaysa kanina. Kasi mas may laman na siya. Na ito pala. Oo naman eh. Okay lang basta may lumaki. <laughs> Basta may lumaki tayo.
Nakakapagod ang ginawa namin. Madalas niyo mang nakitang nakangiti kami, pero ginagamit lang namin iyon para mapawi ang pagod namin. Ano nga kaya kung ganito yung buhay ng bawat isa sa araw-araw? Makakayanan kaya natin ito? Ang kalagayan nila Kuya Toto, Kuya Gaspar at Ate Rowena at maging ng kanilang pamilya ay ilan lang sa mga isyong kinakaharap ng ating lipunan. Sa kasawiang palad, nang tinanong namin si Ate Rowena kung may nagagawa ba ang mga namamahala sa kanilang barangay, ito agad ang tugon niya. Wala. Parang mga wala ngang silbi eh. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang pamamaraan ng pagtahak sa kanilang landas. Sa kaso nila Kuya Gaspar at Ate Rowena, ang susi para makaahon sila sa kahirapan ay ang kanilang mga anak. Kaya ginagawa nila ang lahat para maitaguyod ang mga ito. Edukasyon ang pinaniniwalaan nilang makapag-aahon sa kanila, sa hikahos na pinagdaraanan nila. Dahil ang pagtatapos ng kanilang mga anak ang magsisilbing susi para makakuha sila ng magagandang trabaho. Ngunit, sa kasawiang palad, base na rin sa karanasan nila Kuya Gaspar at Ate Rowena, pilit itong pinagkakait ng mga taong may kapangyarihan, mga taong sakim sa kung anumang dapat sila ang nagtatamasa.
Hello people and hello world! Nandito po kami gumagawa ng documentary para sa aming SOCFAM project. Yeah. Say hi. Hi you friendship. Yo. Yo, yo, yo. Hi, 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 friendship. Yo. So, that's all. Thank you.